Ayan, magandang umaga. Ayan, tayo nagluluto ng dalong yan. Ayan. Hindi ko na nai-video guys yung unang luto ko niyan dahil talagang busy-busy. Hindi makapag-abyad ng pag-video dahil tayo ay nagluluto. Sabay naman tayong naglilinis tapos ay sabay tayong nagwa-washing. Ayan, umiikot, umiikot, umiikot ang aking katawan sa trabaho. Ayan, hindi na rin maisabay ang paghuhugas. Ayan, isang katerbang hugasan guys. Napakarami. Ay, dito ako ngayon nagluluto sa loob. Dito sa pinakakusina ko. Dahil ito ang aking ginagawa ay hindi matapos-tapos sa dami ng aking trabaho. Umiikot ang katawan ko. Ito kasi yung aking gagawa ng, ito yung gagawan ko ng patungan din ng kalan dito. Ayan, sa may uling na yan. Diyan ko ilalagay ang aking patungan ng kalan na hindi halos magawa-gawa. Dahil nga sa daming trabaho. Talagang umiikot ang katawan ni Inday sa dami ng trabaho. Dahil ito, ayan, kaya nandun sa labas ang ating hugasan. Kaya andyan sa labas ang hugasan. Dahil itong aking ginagawang lababo ay pinatutuyo ko pa. Ayan, ginawa ko pa ito kanina. Pinakinis ko talaga yan. Kaya hindi natin maisabay ang paghuhugas dahil umiikot ang ating katawan. Ayan. Ito'y hahanguin ko na dahil siya ay kati na siya guys. Ayan. Ayan, pwede na natin siyang ilagay sa kaserola. Ayan, tapos, eto, may kasunod na naman tayong gagawin. Ayan. Hindi ko na siya lulutuin ng banana cue dahil wala akong tuhugan. Ang gagawin na lang natin dito guys ay gagawin na lang natin itong siping. Ayan, siping-siping na lang gagawin natin. Meron siyang harina kasama, may asukal. Ayan. Ayan, diga. Talagang umiikot ang katawan ni Inday sa trabaho. Sabay-sabay na. Pinagsasabay-sabay na ang trabaho. Ayan, naglilinis pa. At dahil sa isa sa atin kasama dito sa bahay, yung aking isang anak ay nilalagnat pa. Ayan, hindi pa rin natatapos. Hindi pa rin natutupi ang kanyang tinulugan, Ayan, nagkakandabulol-bulol na si Inday. Ayan, natataranta na sa dami ng trabaho. Ayan, tayo ay magluluto na nito. Gagawin natin dito ay Hahaluin na natin yan guys. Ayan, yung pagsasamahin na natin yung asukal at harina para siya ay tumamis at ating gagawing siping yan. Yung ating saging na yan. Ito naman, pwede na natin itong ilagay sa kaserola para mailabas natin. Ayan. Tapos mamaya pagkaluto na niyan, ayan, ito naman ang gagawin natin. Ito. Ayan, dahil sa kami ay mahirap lang, tiyaga-tiyaga lang sa maliliit na isda. Ayan. Ayan, ito ay akin panghuhugasan at lulutuin pa. Ayan, talagang umiikot ang katawan ni Inday sa dami ng trabaho. Sabay tayo ay nagwa-washing, nagpapaikot tayo. Habang tayo nagpapaikot, ikot din ang katawan natin sa trabaho. Ikot ng ikot hanggang sa mahilo. Ayan. Ayan, ako'y magpapaalam na dahil ito na ang aking gagawin. Ito, babalatan ko na ito tapos hihiwa-hiwain natin ng manipis para gawin siyang siping. Ayan, napakadami talaga ng trabaho guys. Talagang umiikot, nahihilo na si Inday sa dami ng trabaho. Ayan, nagugunos pa ako sa dami ng ating hugasan. Tapos dyan tayo nagbabanlaw. Ayan, dyan na lang ako nagbabanlaw. Dito ko na dinadala ang hose. Dati doon ako sa harap ng bahay. Sa mismong gripo ako nagbabanlaw. Kaso medyo bumabara doon ngayon ang tubig dahil ayan sa construction na ginagawa dyan. Medyo natambakan ng kaunti ang ating daanan ng tubig siguro. But pagkatapos ng paggagawa niyan, aayusin na nila yan, yung lupa na yung tambak na yan sa pathway. Aayusin na upang maging regular na uli ang daloy ng ating tubig. Ayan. Ayan, magandang magandang umaga na lang sa lahat. Kumuha ka doon ng plastic at saka yung takalan ng pansit, kunin mo. Ayan. Magpapaalam na si Inday at maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa amin, sa aming mga viewers at mga subscriber. Love you all!